Nice.
Para sa mga nangungunang balita ngayong umaga, makakasama natin si Joel Reyes. Good morning, Joel.
Thank God it's Friday morning.
Yeah, it's Friday. Uh,
Uh, at nako, Susan, at uh, sa ating mga kakapit kabalitaan, marami tayong balita sa kanila ngayon.
matapos ang isinagawang reenactment ng N B I at D O J kahapon sa nangyaring barilan sa Atimonan, Quezon, sinang-ayunan nila ang naunang ulat ng P N P Fact-Finding Committee kaugnay ng insidente. Malayo nga raw sa shootout ang nangyari, lalo pat pinagbasihan ng reenactment yung salaysay ng mga nakasaksi mismo sa barilan.
Nako, eh, kwento ho ng mga testigo, eh, habang paparating po sa ikalawang checkpoint ang dalawang S U V lulan po ang labintatlong nasawi sa barilan, agad na tumakbo sa unahan ng kalsada ang ilang sundalo, bit-bit ang signage ng checkpoint. Ipinwesto nila yan sa gitna para humaharang ang mga sasakyan. Isang military jeep din ang humarang sa gitna ho ng kalsada.
Nagkabarilan ang dalawang grupo pero naunang magpaputok ang mga operatiba sa checkpoint. Sa huli, malapitan pang pinaputukan ng dalawang lalaking bumaba ng S U V kahit na nakataas na raw ang dalawang kamay ng isa sa kanila, ang environmentalist na si Tirso Lontok Junior Nauna rito, iginiit naman ng mga sundalo ipinatawag sa N B I noong Miyerkules na shootout ang nangyari at lehitimo ang kanilang operasyon.
Naibigay naman ng uh, P N P Crime Laboratory sa N B I ang mga ebidensya sa engkwentro ho sa Atimonan. Kasama po riyan ang ilang piraso ng baril, basyo ng bala at slug na nakuha sa crime scene. Ibinigay na rin sa N B I ang damit ng ilan sa mga napaslang sa checkpoint. Kasama rin uh, ipapasa nila ang uh, ilan pang mahalagang dokumento kaugnay po ng kasong yan.
Talagang very, very vital and explosive yung nakita nila. They, they saw the incident, almost all, the entire incident. Or do you still want me to spell it out? Klarado yon. It doesn't need verbal confirmation as to exactly what. Ma'am, second checkpoint na yun. Ma'am, anything but a shootout. Anything but a shootout. Anything but a shootout. Not a shootout, definitely.